Doon, high school.
Ha?
Dito yung J P, yung dating J P ngayon ay Saint Paul.
Oo.
Diyan banda, pati yung ano ng mga ano.
Ano, makapunta
Naka, naka, ano si nanay dati dito, madaling araw pa ano-ano ako dito eh. Hanap ako ng pagkain.
Eh, wala nga di, malayo.
<laughs> Hindi, dyan lang sa labas meron.
Ah.
Tahimik pa, no.
Parang nakakatakot maglakad ng...
Dito kami nung may na, ano, nung nagano ka kami kay Mayora, kay nanay, dito kami pumunta.
Hmm.
Pumila kami. Ay, hindi pala, saglit lang pala yun. Sa isip ko'y...
Wala yata dito yung programang mga kababaihan, no?
Meron!
Meron ba?
Dapat nga nasali ka dun eh.
Yan na nga yung sinabi sa akin eh.
Eh, kaso nga lang, hindi ka naman kasi botante dito.
Doon sa Manggahan kaso, doon Manggahan ay pili lang yata eh.
Ay, hindi, lahat, lahat yun.
Botante kasi ako doon. Kaya mag- magtatanong ako sa Manggahan.
Kasi maraming, maraming benefits yun.
Yun na yung nagsabi sa akin, dapat sumali.
Kasi pag na-ospital, wala kang babayadan.
Kaya yung sinabi sa akin, dapat sumali daw ako doon sa mga kababaihan.
Mm-mm. Sumali ka at botante ka doon. Tsaka may mga minsan, mga livelihood program, livelihood program yun, pwede kang...
Sila ate doon sa Paranaque eh. Sumali sila. Ay, na, nakaano na.
Meron. Dito may K D, may K D B M, lahat yung kay Mayora yun.
Oo. Gusto ko yung anak niya si ano, <laughs> si Kiko.
Oo ba, marami.
Tinitira yung mga,
Maraming may biglang sikat si Kiko eh, no?
oo naman.
Dahil dun sa ano eh.
Parang gusto niya ng iba.
Matapang si Kiko eh, kahit gaganon-ganon yan.
Gusto ng ibang itakbong ano, kung ano eh, tawag nito.
Oo. Lagot sila dun. Walang kukurap-kurap kay Kiko.
Kongreso na, oo.
<laughs> Maan.
Lahat ng mga ano, wala siyang kinakatakutan, tinira. Tira niya yung mga Papakuha ko yung salamin ng sa mama niya sa kaya.
Abang pauwi na. Hindi kami nakapagpalista.
Ito medyo mahapon.
So, ayan. Hindi kami nakapagpalista kasi holiday pala. Sunday, babalik kami para ang schedule niya ay Monday. Papacheck up kasi ng aking kapatid yung bukol sa likod niya. Eh, nakakatakot kasi di ba pag bukol, cancerous yan. Kaya, kami pa-check up na siya. Pauwi na ulit ako. Ayan. Thank you guys sa lahat na pumapasok sa aming premiere. Ayan. Ma'am Maria Pinay Germany, thank you. Ma'am Wayne Alago, Anjay Agustino, sa lahat-lahat po at pamigay na Yutok, thank you. Thank you so much. Bye-bye po.